Pagpapahalaga sa likas na yaman. Araling Panlipunan, Grade 3. Pangangasiwa sa yamang lupa. Ano-ano nga ba ang mga bagay na ito? Crop rotation. Ito ay pagpapalaki o pagtatanim ng magkaibang pananim sa loob ng isang taon sa parehong lupa. Halimbawa, pagtatanim ng mais, mani, halamang gubat at munggo pagkatapos mag-ani ng palay. Terracing. Paggawa ng mga baitang sa dalisdis na nakakatulong upang maiwasan ang pagguho ng lupa dahil sa mabilis na pag-agos ng tubig ulan. Isang magandang halimbawa nito ay ang Banawe Rice Terraces. Strip cropping. Ito ay pagsasalit-salit o pagsisingit ng ibang pananim na pumipigil sa pagguho ng lupa. Halimbawa, puno ng saging na maaaring salitan ng citrus, kakao at kape. Isa ring paraan ng pangangasiwa ay ang paggamit ng organic fertilizer. Ito ay mga organikong pataba tulad ng nabubulok na halaman at dumi ng hayop. Isa pang paraan ay ang pest management. Ito ay paghikayat sa mga magsasaka na gumamit ng organic biocontrol agent sa halip ng mga chemical na pesticide at insecticide. Mga diwastong pangangasiwa sa yamang lupa. Labis na paggamit ng mga kemikal at pataba. Ginagawang subdivision, mall, pabrika, sementeryo o golf course ang mga lupain sa halip na taniman ng iba't ibang halaman tulad ng gulay at palay. Pangangasiwa sa yamang gubat. Narito ang mga suhestiyon. Reforestation o muling pagtatanim ng mga puno sa mga kagubatang nahawa na. Maaari rin magkaroon ng total log ban kung saan ang pagpipigil sa mga iligal na pagputol ng mga puno ang gagawin. Oplan Sagip Gubat. Ito ay pagsagip sa natitirang matatandang kagubatan. Pangangalaga sa kagubatang bakawan. Ang bawat hektaryang nawawala ay katumbas ng 1.8 toneladang kabawasan sa ani sa bawat taon.
Diwastong pangangasiwa sa yamang gubat. Pagkakaingin. Ito ay pagsusunog ng mga puno sa bundok upang gawing sakahan ng mga magsasaka. Pagputol ng mga puno. Walang tigil na pagputol ng mga puno sa kagubatan. Pagmimina. Ang pagmimina na kulang ang kaalamang panteknolohiya ay diwastong paraan sa paggagamit sa yamang gubat. Pangangasiwa sa yamang mineral. Una ay ang pag-iingat sa pagmimina at pagtibag. Ikalawa, pagsunod sa mga batas pangkapaligiran. Ikatlo, paggamit ng teknolohiya para maiwasan ang sakuna. At ang pagtatanim ng mga puno. Diwastong pangangasiwa sa yamang mineral. Paghuhukay upang pagmina ng walang pahintulot. Pagsasagawa ng pagmimina kahit walang sapat na kaalaman. At ang pagtatapon ng pinagminahan sa ilog na nagiging sanhi ng polusyon sa tubig. Narito naman ang mga wastong pangangasiwa sa yamang tubig. Hindi paggamit ng mga kemikal tulad ng cyanide na nakalalason sa mga isda at sa mga taong kumakain ng isdang nalason ng kemikal na ito. Ang pagbabawal sa paggamit ng dinamita na mapanganib at pumapatay rin sa mga maliliit na isda at iba pang yamang dagat. Pagbabawal sa paraang muro-ami, ang pagtataboy sa kawan ng mga pinong isda papunta sa pinong lambat sa pamamagitan ng pagsira sa mga korales na tirahan ng mga isda. Maayos na sistema ng pagtatapon ng mga dumi ng mga pabrikang malapit sa ilog o dagat. Narito naman ang mga diwastong pangangasiwa sa yamang tubig. Pagtatapon ng mga dumi o basura sa mga anyong tubig ng mga taong nakatira malapit dito. Pagtatapon ng mga kemikal ng pabrika sa mga katubigan na nagdudulot ng polusyon. At ang pagtatayo ng mga bahay ng mga informal settlers sa tabi ng mga estero. Pangangalaga sa kapaligiran at likas na yaman ng ating komunidad. Panatilihing malinis ang paligid. Paghihiwalay ng mga basura sa bulok at di nabulok.
Magtipid sa paggamit ng tubig saan mang lugar. Linisin ang mga kanal at iba pang daluyan ng tubig. Magtanim at alagaan ang mga puno at halaman. Huwag magtapon ng langis at kemikal sa mga ilog, sapa at dagat. Paggamit ng tatlong R's, reduce, reuse, at recycle sa pagbawas ng mga basura sa ating paligid. Pagsasanay. Sabihin kung wasto o mali ang mga paraan ng pangangalaga sa kalikasan. Una, pagtatanim ng mga halaman at puno sa mga bakuran, bundok at kagubatan. Wasto ba ito o mali? Ang tamang sagot ay wasto. Ang mga basura sa ating tahanan ay itapon natin sa dagat o kanal. Tama ba ito o mali? Siyempre ito ay mali. Hindi tamang magtapon ng mga basura sa ating mga yamang tubig katulad ng mga dagat o kanal. Maghukay tayo ng mga mina kahit di pinapayagan ng gobyerno. Wasto o mali? Ang tamang sagot ay mali. Kailangan natin kumuha ng mga tamang dokumento upang magkaroon ng pagmimina sa mga lugar na dapat at pinapayagan lamang. Paghikayat sa mga magsasaka na gumamit ng organic biocontrol agent sa halip ng mga kemikal na pesticide at insecticide. Wasto o mali? Ang tamang sagot ay wasto. Paggamit ng mga crop rotation o terracing para sa pangangalaga ng lupa. Wasto o mali? Ito ay wasto. Huwag niyo pong kalimutan i-like ang ating video. Mag-subscribe na rin po kayo sa channel ng Lesson Aider. Kung kayo po ay mayroong mga komento o suhestyon, maaari po ninyong ilagay sa ating comment section. Marami pong salamat sa panonood.